Yes, sa twenty twenty-four nga po ay may reunion movie dapat na gagawin sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. At dahil nga sa nangyaring hiwalayan ng dalawa, dapat bang ituloy pa ito o pahinga muna sila? Dapat bang ituloy ito? Yes or no?
Yes, bunot-bunot na! Bunot-bunot, dapat bang ituloy or no? Yes.
Tutuloy kaya ito?
Ayan.
Diyos ko.
<laughs>
Gusto ko yes eh. Gusto ko yes eh.
Yay! Pahinga muna ako.
Ko, yes. No, no.
Yes.
Dapat bang ituloy ang twenty twenty-four reunion movie?
Yes.
Oo.
Feeling ko naman, medyo, ano na, yung sugat, di ba?
Ako yes eh.
Yung sakit. Parang tawag doon, friends, may hilom na, di ba?
Naghilom. Naghilom na.
So feeling ko, ah, trabaho naman yan, di dapat ituloy talaga ang reunion movie kasi maraming kathniel pa rin ang gusto mapanood ng dalawa. Ayun, kung ready na magtrabaho si Daniel at saka si Kathryn, dapat ituloy na yan at huwag patumpik-tumpik pa. Go!
So ngayon ay December. So kung ilang buwan na lang, eh January sasabihin gagawin na yung pelikula. Pero siguro, wag na muna. Kailangan pahinga na muna. Sa, hindi naman tayo nakakasigurado na kung that time ay talagang healed na healed na yung mga puso nila sa nangyaring hiwalayan nila, di ba? Pero ang iniisip ko lang kasi, kung alam na ng mga tagahanga, aware na sila, nahiwalay na ang kathniel, eh alam naman natin, ang daming pan sila, libo-libo, libo-libo. Eh baka naman, hindi na nila panoorin ito dahil ang gusto nila, di ba, kapag ka kung sino ang magka-love team, ay sila rin ang magkatuluyan sa totoong buhay. Baka yung mga kathniel ay magkanya-kanya na, meron na lang Daniel, meron na lang Kathryn. Kasi wala na yung love team o yung pagmamahalan ng dalawa. So wag na munang ito, pahinga muna ang kathniel.
Yun, yun ang akala mo, di ba? Yun lang sinasabi mo na baka ano, ah, hindi na ano dahil hindi na magkalapit. Yung iba nasasabik pa na kahit sa pelikula man lang ay mapanood nila ang kathniel, di ba? Kung hindi man sa totoong buhay magjowa sila, eh makita nila na magkasama ang dalawa kasi iba pa rin yung chemistry, iba pa rin yung naging marka nila, naging tatak nila sa mga manonood. Kahit ako hindi naman ako makakatniel pero gusto ko silang panoorin eh. Di ba? Lalo na pag magandang materyales, ganon.
Yes naman, pero kung, kung gano'n, hindi.
O, uh, nag-agree ka na, nag-yes ka na eh.
Ang ibig kong sabihin, no naman. Kasi, <laughs> no, no naman, kasi di ba, paano mo panonoodin kung halimbawa ang movie nila ay kilig-kiligan pa rin? Kasi puro rom-com naman ang ginagawa nila. Paano nila tatangkilikin yung mga tagahangan nila na alam naman nila na hindi naman totoo yung kilig-kiligan nila. Pakitang tao na lang yan kasi wala na naman sila, di ba? So, hindi na lang dapat ituloy. Pahinga muna. Pwede mga, sa bagay, ang, kaya hindi ko sinasabing yes ako ha, ang Sharon, di ba? Ang Sharon Gabi, tinanggap after ilang taon, di ba? So, yung dekada.
Dekada.
So, ito muna, palipasin mo na lang ng matagal bago masabik yung mga fans.
Friendship, diyan ka nagkakamali. Nung naghiwalay ang Sharon Gabi, mayroong panahon na hindi sila bate, magkagalit sila. Pero gumagawa sila, nagsushooting sila, para gawin ng pelikula. O, kumita naman eh, kasi nga, iba yung pakilig, iba yung ano. Eh, meron nga dyan hindi magjowa pero tinatanggap, pinapanood. Like John Lloyd, Sarah, example na lang yan, di ba? Sino pa? Yung mga hindi naman ano, yung hindi naman magjowa pero o ang Barda, nagkiklik naman kahit sabihin mong hindi ano, magjowa.
Magjowa, Barda.
So wala yung ano, hindi naman sila magjowa, hindi panunuorin. Depende yan sa takbo ng istorya, depende yan sa materyales at yung chemistry na tinatawag. At feeling ko yung chemistry ng kathniel, nandyan pa rin at hindi mawawala.
At depende rin kung tatanggapin nila yung project, di ba?
Yun lamang.
Tignan na lang muna natin,
O, eto. Ako naman.
Oo.
di ba?
May point naman si Kuya Roldan at saka si Kuya Romel.
Hindi ako lang.
Oo, di ba?
Mas ako, ha?
Kay Kuya Roldan na part is talagang sabik na sabik kahit hiwalay na yung dalawa. In fact, ang uh, The House of Us ngayon number one sa Netflix.
Oo.
Bumalik ang viewers.
Oh, kita.
Dahil sobra nilang nakikita. Kumbaga, dumami lalo ang mga manonood ng kathniel because nasasabik sila. Tapos yung mga linyahan doon ay parang nakaka-relate sila. Maaaring uh, sa twenty twenty-four kapag tinanggap nila yung pelikula, sobrang kikita ito dahil mag-iiba na ang tingin nila sa mga batuhan ng dialogue nila na ire-relate nila, na ire-relate na nila yon sa totoong buhay nila.
Sa kahit ang sarili.
Doon naman sa part ni Kuya Romel, may mga ano rin talaga katulad ni Bea at saka ni Gerald at that time na naghiwalay sila, ayaw muna nilang magkatrabaho. May mga ganun, di ba? Joshua at saka si Julia, di ba? Parang hindi nagkatrabaho after nung kanilang break-up din kasi naniniwala sila na bago tanggapin ng movie, kailangan muna healed sila para para nga naman na parang wala nang awkwardness, hindi na sa, sila maiilang sa isa't isa.
Mm. Mm, tama. Tama.
So pareho naman kayong may point. Yun lang.
So, ayan mga classmates, comment-comment lang po kung sa tingin nyo ba ay dapat pa bang tanggapin ng dalawa.